Hi! Hi mga kachika, merienda time. Kamuti turon. Merienda dito sa bukid. Yan, piniprito lang. Ang luto ana mga kachika pag namula-pula na, no?
Mm.
Oh, ayan ang nagluluto, naka ano pa, <laughs> bago ligo. Dito yan, kachika, sa bukid. Yan. Merienda. Ayan. Malapit na mga kachika. Naluluto na.
Init.
Ayan. Ano yan? Ano, binalot ng lumpia. Ano na?
Opo. Oh, lumpia wrapper.
Lumpia wrapper, no?
Oh. Lagyan ng ano, kondensada.
Ah, may kondensada pa.
Oh, ube flavor.
Tapos, asukal.
Wala na.
Ah, ganun ba?
Matamis na.
So, ano itong laman nito?
Obi, oh, ano, ubi na kondensada yung nilagay ko.
Ubi? Ah, ubi kondensada.
Mm.
Luto na. Luto na mga kachika. Wow! Sarap. Uy. Ang mata ko nausukan. Ayan, ang sarap guys. Ubi turon ang tawag daw, ubi. Ah?
Kamote turon
At kamuti. <laughs> Kamuti turon. <laughs> Pero kamuti ubi.
na may ube kondensada.
Wow. Oh, na may ubi kondensada daw. Wow. Luto na guys.
Ay, ay mga kachika, merienda time. Kamuti turon. Merienda dito sa bukid. Yan, piniprito lang. Ang luto ana mga kachika pag namula-pula na, no?
Mm.
Oh, ayan ang nagluluto, naka ano pa. <laughs> Bago ligo. Dito yan, kachika, sa bukid. Yan. Merienda. Ayan. Malapit na mga kachika. Naluluto na.
Init.
Ayan. Ano yan? Ano, binalot ng lumpia. Ano na?
Oh, lumpia wrapper.
Lumpia wrapper, no?
Oh. Lagyan ng ano, kondensada.
Ah, may kondensada pa.
Oh, ube flavor.
Tapos, asukal.
Wala na.
Ah, ganun ba?
Matamis na.
So, ano tong laman nito?
Obi, oh, ano, ube na kondensada yung nilagay ko.
Ubi? Ah, ubi kondensada.
Mm.
Luto na. Luto na mga kachika. Wow! Sarap. Uy. Ang mata ko nausukan. Ayan, ang sarap guys. Ubi turon ang tawag daw, ubi. Ah?
Kamote turon
At kamuti. <laughs> Kamuti turon. <laughs> Pero kamuti ubi.
na may ube kondensada.
Wow. Na may ubi kondensada daw. Wow. Luto na guys.